<laughs> Areho ang unang stop natin sa pamimista. Aw. Yun! Ay! Oh! Ulang hiya. Puchero, crispy pata. Ano kang tawag din ay? Gambas? Hipon? Shrimp? <laughs> Are ay? Parang manok? Manok ano? Toasted chicken, no?
Yung aming salad, saan nilalagay?
Yan. Pilay ba to?
Yes, sir.
Ito, kaldereta.
Diretang baka.
Kaldereta ang baka ito.
Yes, sir.
Ito.
Apretago.
Apritada. Apritago, may plastic. <laughs> Areho ay bahay ng Miñas sa bayan. Kaya lang wala dito ang mami, no?
Wala, nasa Australia.
Nasa Australia. Ito si Mikmik. Ito yung tanda nyo na guwapo na magaling mag 3 points sa Poblacion. <laughs> Yan, nangangati na ang kamay. Pamilya Miñas po are, at ari si Boss Adam, ang ating mayordoma dito ngayon.
Ay, walang niya.
Wala ang mga mami at daddy eh.
Mayordomo.
Nasaan ga?
Australia, dyan na mga pabalik mo.
Australia pa. Okay, talagang pinaghandaan din ang pesta din eh, ha. Oh, ay daig ko kayo. Ako ay mangangamuhan na agad. Mag-aalmusal na din eh. Ay galing tayong palengke. Yan! Ano kang gusto ninyo din eh? Oh, tayo muna tayo sasandok. Kanin. Ay, kita niyo, oh, wala pang kasandok-sandok ang kanin. Parang ako ang nauuna din eh. Ayan. Pagka mamimista ay kauntian laang. Dahil pagka ang iyong target na punta na yung mga dalawa, tatlo, ay kuwiki makalima, ay naku po, ay hindi ka na makakadami ng pagkain. Ay, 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 ay. Anong gusto niyo din eh? Tirahin natin na rin crispy patang aray. Ate, ang anong sausawan mo din eh sa crispy patang aray? Mang Tomas, sige. Dali tayo ng Mang Tomas. Oh, sabi ko sa inyo, kaunti lang. Para lahat ng putahe ay inyong makuhanan. Oh, dini tayo sa chicken. Pak, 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 pak. Okay. Oh, ayos na yun. Tapos, ay actually gusto ko rin ng hipon. Ako lang ay tamad magbalat. Ay ako'y dinin na lang sa kaldereta. Kalderetang baka gare.
Baka, brother.
Baka. Pabot nga pa rin ng ano, ng iyong, oh, labas na eh. Talagang matamis. Leche plan. Mang Tomas. Ah, kaya pala may butas sa gitna.
Yes, sir.
Lalagyan. Oh, dini tayo sa kalderetang baka. Iya.
Hindi ko matanggal.
O yan, pagka ganyan lamang ang inyong sandok ay kayo makakatatlong bahay. Pag inyong binigla ay nakaw, ay di wala na agad kayo mapapaglagyan ng pangulam sa inyong tiyan. Dinay, dinay.
Ay, ayun.
Yan. Now, dali, tayo mamimiss na dinay sa Ibaan.